Bago po natin panoorin ang pagpapakilala ni Epipanio Labrador tungkol sa kanyang sarili, ay pabayaan po ninyong i-shoutout po muna natin si kapatid na Feby Mulon Mallari mula po sa lokal ng Malagasang, Distrito ng Cavite. Si kapatid na Nilda Cabrillos mula po sa lokal ng Sabang, Distrito ng Bataan. Mula po sa lokal ng Marisol, Pampanga North, si kapatid na Myra Di Macali Torres. Si kapatid na Edna Malto mula naman po sa lokal ng Bucana, Distrito ng Palawan North. Kapatid na Jeneline Tangan, lokal po ng Better Living, Distrito ng Makati. Kapatid na Linda Sarzosa, lokal ng Bensuceso, Distrito ng Pampanga East. At si Brenda Red Oyardo Elimanaw. Mga kapatid, panoorin po natin ang pahayag ni Epipanio Labrador, ang kanyang pagpapakilala tungkol sa kanyang sarili at kung sino po siya. Heto po, panoorin na po natin.
Kilala niyo naman si Epipanio Labrador pag nagsalita, wala tayong preno dito.
Ang sabi po niya, kilala niyo naman si Epipanio Labrador kung magsalita, walang preno. Totoo naman po, kilalang kilala ka namin sa bagay na yan. Walang kapreno-preno ang bibig mo, lalo na sa paninira at panunuligsa. Bakit kaya? Bakit kaya kung magsalita si Epipanio Labrador ay walang preno? Ito po, ituloy natin ang panonood.
Tatanungin niyo ko kung binabayaran. Yes, totoo yan.
Narinig po ninyo mga kababayan, mga kapatid? Kung tatanungin niyo ako, kung ako'y binabayaran, yes, totoo yan. Kaya pala, kung ito'y makapanira, kung ito'y magbintang, sabi nga niya, walang katigil-tigil ang kanyang bibig, walang preno. Talaga nga naman, ipinagpalit mo, Epipanio Labrador, ang iyong pagkatao, ang iyong kaluluwa, dahil sa salapi, dahil sa binabayad sa iyo. Kaya pala walang katigil-tigil ang bunganga mo sa paninira sa Iglesia ni Cristo, sa paninira at pagmumura sa aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Ikaw pala ay isang bayaran. Isang bayaran. Tandaan mo, Epipanio Labrador, kung sino man ang mga nag-uutos sa iyo, kung mayroon man, darating ang araw, darating ang araw, sila ang makakalaban mo. Sila ang makakalaban mo sapagkat mayroon silang reputasyon na iniingatan.
Meron silang iniingat na reputasyon. Higit na mahalaga kaysa sa iyo. Kaya darating ang araw, sila ang makakalaban mo. Pasalamat ka. Mabait ang tagapamahalang pangkalahatan. Mabait ang aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, sapagkat wala pa siyang sinasabi sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Yan ang katunayan na ang aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan ay punong-puno ng pang-unawa at pag-ibig. Bagaman iba't ibang klaseng pagmumura na sinasabi mo sa kanya, hindi pa siya kumikibo. Hindi kumikibo. Sana itigil mo na yan habang may panahon pa. Itigil mo na yan. Epipanio Labrador, may pagkakataon ka pang magbago. Isuko mo ang iyong sarili. Aminin mo lahat ng iyong pagkakasala. Sa lahat po ng mga taong sumusuporta at nagtatanggol kay Epipanio Labrador, mag-isip-isip po kayo. Ito po ba ang taong ipinagtatanggol ninyo? Ito po ba ang taong sinusuportahan ninyo? Isang taong bayaran? Ito po ba?